Lods, sa mga mag-a-apply pa lang ng permanent residence dito sa Canada, siguraduhin po natin na lahat ng documents na ipapasa natin is naka-authenticate na at tama. Huwag po tayong gagawa ng mga kasinungalingan na mga documents na ipapasa natin, lalong-lalo na sa mga certificate ng ano natin ng nakaraang trabaho or kahit sa aling bansa ba ito. Siguraduhin po natin na kumpleto yung mga documents na ipapasa nyo. Kasi nga napaka-busisi ngayon ng ano ng pag-check ng application. Ah, nagkakaroon po ng maraming nagka-problema sa mga documents gawa ng mispresentation ang nangyari. Kasi nga yung iba nagsisinungaling na yung mga certificate nila ay mali, hindi siya legit. Kaya siguraduhin po natin mga lods, no? Lalong-lalo na sa pag-apply ng permanent residence. Ito po ay napaka napaka delikado kapag uh, natuklasan na kayo ay gumagawa ng kasinungalingan sa pagpasa ng documents. Isang malaki pong problema yan pagdating ng panahon. Kaya siguraduhin po natin lahat ng documents kumpleto, naka-authenticate lahat at wala pong kasinungalingan. Yun lang mga lods, share ko lang sa inyo, lalong-lalo na sa mga may planong pumunta dito sa Canada. So yun lang mga lods, no? God bless everyone and follow for more.